Ang Hatch Grey Gamefowl, isang lahi na kilala sa nakamamanghang hitsura at pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban, ay may mahalagang lugar sa mundo ng mga gamefowl. Ang kanilang lahi, maingat na binuo ng alamat na breeder na si Harold Brown, ay nagsasama-sama ng pinakamahusay na katangian ng ilang kilalang lahi, na nagreresulta sa isang maraming nalalaman at nakakatakot na manlalaban. Ang artikulong ito ay sumasaliksik sa kasaysayan, mga katangian, estilo ng pakikipaglaban, mga lakas, kahinaan, at habang buhay ng Hatch Grey Gamefowl, habang kinikilala ang mga etikal na alalahanin na nakapalibot sa kasanayan ng cockfighting. Ang linya ng Hatch Grey Gamefowl ay nagmula sa maingat na gawain ni Harold Brown, isang pangalan na kasing kahulugan ng kahusayan sa pag-aanak ng gamefowl. Upang lumikha ng pambihirang lahi na ito, maingat na pinagsama ni Brown ang ilang kilalang lahi, ang matigas at sobrang game na McLean Hatch, ang matalas na Claret, at ang masigla, matalinong Oriental breeds. Ang estratehikong kombinasyong ito ay nagresulta sa Hatch Grey, isang lahi na mabilis na nakilala para sa pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban sa lahat ng aspeto. Ang mga manok na ito ay nagpapakita ng hindi matitinag na gameness, kahanga-hangang lakas, ang kakayahang magdulot ng mga nakakapinsalang palo, at estratehikong katalinuhan sa ring. Habang ang kasanayan ng cockfighting ay nagtataas ng mga etikal na alalahanin at iligal sa maraming rehiyon, ang pamana ng Hatch Grey ay nananatiling isang makabuluhan at kamangha-manghang bahagi ng kasaysayan ng gamefowl. Ang Hatch Grey Gamefowl ay madaling makilala sa kanilang nakamamanghang hitsura. Ang kanilang pangunahing katangian ay ang kanilang kulay abo na base color, na nagpapakita ng isang magandang spectrum mula sa light silver hanggang sa isang mayamang, madilim na slate. Madalas silang nagpapakita ng masalimuot na mga pattern na may itim at puting accent sa buong kanilang mga balahibo, kabilang ang speckling, lacing, o matapang na guhit. Karaniwang may matingkad na dilaw o yellow-colored na mga binti, ang huli ay may greenish-yellow hue. Ang mga Hatch Grey ay may straight comb, isang klasikong katangian ng gamefowl. Karaniwan, ang kanilang mga mata ay maliwanag at alerto, madalas na isang matapang na pula o kahel, na nag-aambag sa kanilang matinding pag-uugali. Mayroon silang compact at maskuladong pangangatawan na nagpapahiwatig ng kanilang lakas at liksi. Ang hugis ng katawan na ito ay streamlined na tumutulong sa kanilang kakayahang magmanyobra sa panahon ng mga paligsahan. Ang kanilang mga balahibo sa buntot ay karaniwang mahaba at maayos na nakaayos, na nagdaragdag sa kanilang pangkalahatang maringal na hitsura. Ang mga Hatch Grey ay nagtataglay ng isang pambihirang antas ng gameness. Ang hindi matitinag na determinasyon at lakas ng loob na ito ay nangangahulugan na patuloy silang lalaban kahit na malubhang nasugatan o nakaharap sa tila hindi malalampasan na mga paghihirap. Ang mga ito ay malalakas na binuo na may matatag na mga katawan na may kakayahang maghatid ng malalakas na palo na maaaring magpahina sa kanilang mga kalaban.
Ang isang natatanging katangian ng mga Hatch Grey ay ang kanilang kakayahang magdulot ng accurate, nakakapinsalang mga palo gamit ang kanilang mga binti at spurs. Ang mga matutulis na palo na ito ay maaaring magdulot ng malaking pinsala at madalas na humantong sa mabilis na mga tagumpay. Ang mga Hatch Grey ay hindi lamang mga manlalaban, sila ay matatalinong mandirigma. Nagpapakita sila ng isang estratehikong diskarte sa ring, inaangkop ang kanilang mga taktika at sinasamantala ang mga kahinaan ng kanilang kalaban. Ang kanilang kombinasyon ng mga kasanayan ay ginagawa silang mga maraming nalalaman na manlalaban. Napakahusay sila sa parehong pakikipaglaban sa taas at malapit na pakikipaglaban sa ground, na ginagawa silang isang hamon para sa anumang kalaban. Ang mga Hatch Grey ay kilala sa kanilang mabilis na reflexes at liksi sa ring. Nagpapakita sila ng bilis at mga maniobra ng pag-iwas, na ginagawa silang mahirap tamaan. Mayroon silang lakas upang tiisin ang mahaba, nakakapagod na mga laban, pinapanatili ang kanilang enerhiya at fighting spirit ng pakikipaglaban. Habang ang Hatch Grey Gamefowl ay pinahahalagahan sa loob ng komunidad ng gamefowl para sa ilang mga lakas na ginagawa silang mga nakakatakot na kalaban, mayroon din silang ilang mga kahinaan. Ang mga Hatch Grey ay kilala sa kanilang pambihirang lakas ng loob at walang humpay na fighting spirit ng pakikipaglaban. Sila ay mga determinadong mandirigma na patuloy na lumalaban kahit na sa ilalim ng matinding paghihirap. Ang mga manok na ito ay malalakas na binuo na nagbibigay daan sa kanila na maghatid ng malalakas na palo. Sila rin ay bihasa sa paghahatid ng accurate at nakakapinsalang mga cutting gamit ang kanilang mga spurs na maaaring mabilis na mapahina ang isang kalaban. Ang mga Hatch Grey ay matalino sa taktika at may kakayahang ibagay ang kanilang estilo ng pakikipaglaban ayon sa sitwasyon. Maaari silang makipaglaban ng epektibo sa parehong taas at sa ground, na ginagawa silang maraming nalalaman sa iba't ibang mga sitwasyon sa pakikipaglaban. Ang kanilang mabilis na reflexes ay nagbibigay daan sa kanila na umiwas sa mga pag-atake ng epektibo, habang ang kanilang liksi ay tumutulong sa kanila na magmanyobra ng mabilis sa paligid ng kanilang mga kalaban. Ang mga Hatch Grey ay may mahusay na lakas at may kakayahang mapanatili ang kanilang enerhiya at pagiging agresibo sa buong mahaba at nakakapagod na mga laban. Ang kanilang mataas na antas ng gameness ay maaaring minsan ay maging isang kapinsalaan. Ang mga Hatch Grey ay maaaring maging labis na agresibo, na maaaring humantong sa mga pagkakamali sa taktika kung sila ay sumusugod ng walang pag-iingat. Dahil sa kanilang matibay na kalikasan at mataas na antas ng enerhiya, ang mga Hatch Grey ay nangangailangan ng malaking pag-aalaga sa mga tuntunin ng diet, espasyo, at ehersisyo upang mapanatili ang kanilang pinakamahusay na kondisyon. Ito ay maaaring maging isang hamon para sa mga tagapag-alaga na kulang sa mga mapagkukunan ng oras. Ang ilang mga lahi ng gamefowl, kabilang ang mga Hatch Grey, ay maaaring maging sensitibo sa matinding kondisyon ng panahon, lalo na ang matinding lamig o init, na maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at pagganap. Ang Hatch Grey Gamefowl ay karaniwang nabubuhay sa pagitan ng 6 hanggang 10 taon, kung saan ang kanilang habang buhay ay naiimpluwensyahan ng mga salik tulad ng genetika, pangangalaga, tirahan, at pamamahala ng kalusugan.
Ang wastong diet, malinis na mga kondisyon ng pamumuhay, at regular na pangangalaga sa veterinaryo ay maaaring makatulong na pahabain ang kanilang buhay patungo sa itaas na dulo ng saklaw na ito. Ang Hatch Grey Gamefowl ay isang kamangha-manghang lahi na may isang mayamang kasaysayan na hinubog ng alamat na breeder na si Harold Brown. Ang kanilang lahi ay nagsasama-sama ng pinakamahusay na mga katangian ng iba't ibang mga lahi, na ginagawa silang mga malalakas, matatalino, at maraming nalalaman na manlalaban. Habang ang cockfighting ay nagtataas ng mga etikal na alalahanin, ang Hatch Grey ay nananatiling isang makabuluhang bahagi ng kasaysayan ng gamefowl. Ang pag-unawa sa kanilang natatanging mga katangian at mga kinakailangan sa pangangalaga ay mahalaga para sa sinumang interesado sa lahi. Kung hinahangaan man para sa kanilang lahi o hitsura, ang Hatch Grey Gamefowl ay patuloy na may nakakaakit na lugar sa mundo ng gamefowl.